Ano na?
Kasama ko asawa.
Nasaan? Kasi may tumba ko yung asawa mo. Ano pinagmamalaki mo sa akin yung asawa mo? Maganda, maganda yung asawa mo. Makinis, maputi. Oh, naka-shorts pa. Oh, ang ganda ng legs. Oh. Naka-stockings ka ba? Hindi? May run, ha? Ganda ng asawa mo, ha? May anak na kayo? Wala pa? Ay, bakit? May problema? Try mo sa akin, pito agad yan, nalalaglag lang agad. Ilang taon na kayo mag-asawa?
Ah, ah, ah,
Close na close kayo, ha? At alam niya kung gaano na kayo katagal mag-asawa, ha? Four years!
four years na.
You have been together for four years and uh, up to this date, you uh, still don't have kids. Why? Is your muffler not functioning still?
Ah, may plano pa ako sa kanila eh.
Sa career, taray, U S Navy. Ano, ano bang ginagawa ng U S Navy? Kasi yan ba yung sa karagatan?
Iba-iba.
Eh, ano, ano? Ang gwapo talaga nitong asawa mo, no? Tapos mukhang pinagpala, no? Eh, Diyos ko. Oh, mukhang nasa sayo ang illegal lagi. Si ate, oh, tiba-tiba, oh. Kaya di makabuo, eh. Maabot ng pigi, eh. <laughs> Thank you so much for being such a good sport. Gwapo nito, oh. Tirahin mo ako walang malisya. Tropa-tropa lang. Pag na-enjoy ka, umulit ka. Ay, thank you, ah. Ay, palakpakan niyo naman si Mark. What? A picture daw. Ay, ito naman. Bibiro lang naman ako. Ganito lang talaga ako. Marupok, mapusok, pok, pok. Thank you. Oh! <laughs> Okay. Ma- nagmotor ba kayo kanina, Mother? Mag-helmet sa susunod na. <laughs> Nagmotor yan. Pakamay! Oh. <laughs> Pakamay daw, okay. Oh. Sino ba? Ay, naku, hindi mo na ako kailangan bigyan ng pera. Ano ka ba? Naku, wala yan. Ito naman. Ito naman. Ano ka ba, tender? Ay, twenty. twenty. Ito pinakamalaki. Diyos ko po, ganito niya. Oh, twenty. Bigyan kita one hundred, sugo ko birthday mo. Charot. Ano yung picture? <laughs> Sino ba? Tayo? Ang social naman ang baril. Picture lang, twenty dollars. Halika na, akap. Dagdag ten.
Thank you. Okay, so alam nyo na, mukha akong pera. Ah. Ang bango nito, oh. Ano ba bango mo? Glade? Ano? Fresh. Amoy furniture. <laughs> Oh, fresh. Fresh na fresh si Kuya. Okay. Sige, mamaya magpa-picture. Nasa harapan ka lang naman. Ikaw ang priority ka. Ah, meron na akong forty-two and half. <laughs> Ba't may half dinar, no? Tapos papel? Kaloka. Okay. Katulad ng kinukwento ko sa inyo. Kaya ako paligid-ligid dito kasi nag-ano ako, ako'y uh, umaasa na may makikilala ako rito Pilipino na baka gustong sumama sa akin papauwi. Pero nakita ko si Mark, ang gwapo nga, matipuno, kaya lang may nagmamayari na. Ha? Eh, bak- single ba yan? Ang tangos nga ng ilong mo. Parang ang sarap pagpadaos-dos dyan. Ano ba? Sino? Ah, hindi na rin ako choosy dyan. Oo. Halika nga, pakilala niyo naman siya sa akin. Kasi si Mark meron ng wife, kaya ayoko nang makigulo pa. Nasa minor de edad na pa ba to? Hindi na. Ba't kanya ka maglakad? <laughs> Parang mas may kembot pa sa akin. Yung mga tao, iba-iba maglakad. Pangalan mo?
Dexter.
Ay, Dexter. Ilang taon ka na?
twenty-two.
Ay, twenty-two. Trabaho mo?
Sous chef.
Shoe chef? Ano yung shoe chef? Nagluluto ka ng sapatos? Shoe chef? Ano ginagawa nun? Huwag mo nga itong mic. Ikaw gumamit yan. Gamitin ko itong mic mo. Ano yung shoe chef? Ano?
Assistant chef.
Ah, ang tawag doon shoe chef? Ha? Tara, ito may natutunan ako bigla sa'yo nung nakilala kita. Assistant chef. Saan?
Mm, pa-start yung ano. Pa-start.
Bastard? Bastard? Pasta?
Start.
Pasta art? Ah. Taga saan ka sa Pilipinas? Ay, nagkaroon ako ng boyfriend dyan sa Bulacan dati. Basta mabait ang mga taga Bulacan. Yung naging boyfriend ko dati, taga, saan ba siya nakatira dati? Sa matulaing bayan ng Bulacan, sa may um, Balagtas. Taga Balagtas, Bulacan. Oo, eh, matulain talaga yung bayan na yan kasi nga, di ba, dyan nagsimula ang balagtasan. Oo. Tapos nakakatuwa siya. Kasi nga, yung mga ninuno niya talaga mga mga magagaling managalog. Oo. Tapos mahilig siya magbugtong. Nakakatuwa siya kasi pag nagtatalik kami, nagbubugtong muna siya. Hanggat di ko nahuhulaan yung bugtong, di siya matatapos. Eh gusto ko matagalan. Kaya kahit alam ko yung bugtong, di ko hinuhulaan agad. Sasabihin niya, isang prinsesa nakaupo sa tasa. Sasabihin ko, kape, kape. Ah, mali, subo, subo. Isang prinsesa nakaupo sa tasa. Tsaa, ay, subo. Ganon. Mabait.
Meron naman na kayong naging boyfriend, isa pa taga Bulacan, pero naku, taga Bocaue. Hindi kami nagtagal kasi sadista. Sadista ang mga taga Bocaue. Oo. Kasi pag nagtatali kami, ang lumalabas, puro kwitis. Nakakaloka. Tapos yung itlog may tato nakalagay piccolo. Nakakaloka. Pag uwi ko yung puwet ko, puro pulburan. Sabi ko na ako, hindi kami magtatagal itong taga Bulacan. Pero at least ito. Taga saan ka sa Bulacan?
Bulacan, Bulacan.
Bulacan, Bulacan. Hindi pa ulit-ulit ah. <laughs> Bulacan, Bulacan. <laughs> Bulacan, Bulacan. Gano'n ka nakatagal dito?
Two years.
Two years. May itsura to. May girlfriend ka sa Pilipinas?
Wala.
May asawa?
Wala.
Bakit?
Single po.
Lalaki rin ang hanap? Hindi na. Tar, ang ganda ng lips niya, oh.